Hi, ay, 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 ay. Hi, may parcel tayo ngayon. Ito ay mga sabon na binili ko online. So, i-check natin to ngayon. Ayan. So, bago ito natin i-open muna natin ito isang parcel. Okay, ayan. So, ito ay mga ano lang naman siya. So, parang mahirap buksan. Ayan. Ito ay mga nail cutter. Wait lang. Parang ito ay karagdagang paninda ko dito sa aking tindahan. Naubusan na kasi ako ng mga stocks ng mga tulad nito, nail cutter. Ayan. Uy, malaki pala ito. Hala. So, yung medium size na nail cutter, ayun ang ubos na sa akin. Pero ang nabili ko pala ay ito, malalaki na nail cutter. So, okay lang yan. Mabenta pa rin yan dito. So, ito din ay isang, ay, ayan. Ito yung hinahanap ko na size. Ito, ayan. At may ganito, panglugit sa mga cuticle. Diba? So, ito talaga yung size na hinahanap ko. So, okay din naman itong malaki. Mabenta din siya sa akin. At maganda din siya ng mga design. Ayan. Meron pa akong mga ganito kalaki na mga nail cutter. Pero nabawasan na siya. So, sakto lang ito. Ayan, tabi natin. At ito naman ay mga, yung bottle spray. Meron ako isa nito. Ito yung maliit, nasa 50 ml ata ito. Tapos ito naman ay nasa 100 ml. Ayan, para may pagpilian lang na sizes si customer. Ayan. So, ibebenta natin ito sa nasa 25 pesos na per bottle. Pag December, mabenta ito sa akin. Ito na. So, ayan. Ito ay mga sabon. Hindi ko alam kung paano ko ito ibebenta. Basta, bahala na si Lord. Lord, ikaw ang bahala nito, Lord. I trust you, Lord. So, ito ay mga sabon at nabili ko lang siya sa 499 pesos plus shipping fee. Umabot siya sa 636 pesos. Ayan. Tapos, apat na siya na flavor na mga sabon. Ayan. Padami ng padami na ang ating mga paninda dito. So, kaya ako natutuwa kada araw. Ayan. So, ito na siya. Isang box. Dalawang box. Ayan. <laughs> Wait lang. Pangatlong box. At apat na box. Ayan. Nahihirapan tayo. Ay, dumikit pa. Wait lang. <laughs> Wait lang. So, ayan. Nag-i-enjoy tayo dito. Ayan. Apat na box na sabon. Ayan. So, i-open natin ito isa-isa kung ano itong mga klaseng sabon na nabili ko naman sa online. Ayan. So, open natin isa-isa. Ready, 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 set, go. So, first box ay, hindi ko pa alam kung ilang piraso ito kada box. So, check natin ngayon.
So, ayan. Taran, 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 tan, tan. Ay, ayan. Si White Expert. Mabango siya na sabon. Ay, ito siya na sabon. Ayan, ah. Wait lang. Dumating si Banahar. Okay na. Ha? Babalik ka na kaagto. Ay,
Barbila
oh. Ah, sige.
Live na.
<laughs> So, umuwi lang siya saglit para magbigay nitong tinapay. Ay, ang sweet naman ni Banahar. <laughs> Okay, so ganyan yan siya. Mabait yan. Kasi inaway ko noong nakaraang araw. Okay, so ayan, balik tayo dito sa ating sabon at bilangin na natin kung ilang piraso ito. So ito, 3, 5, wala, 5, ayan, 10, 15, 15, kada karton nasa 25 pieces. At suma total, meron tayong 100 pieces na sabon. Napakarami niya sa halagang 636 na nabili mo. So ito ay, ito naman na flavor ay, so ito, hindi ko alam kung ano ito na flavor. Hindi ako sure. Ano siya, kulay orange. Siguro papaya. Papaya na hinog. <laughs> So, ganyan siya. So, check natin naman itong isa. Ayan. Tapos, lagyan natin ng presyo kada isa. So, presyohan natin ito mamaya. Sige, pagkatapos ng open natin. Or yun. Ito din siya naman ay strawberry <laughs> color pink. Ano ba ito? Wala siyang flavor. Na, may sinabi silang mga ano eh, mga flavor, pero basta lalagay ko na lang sa screen kung ano itong mga flavor. Basta ang kulay ng kanyang sabon ay color pink, dark pink, fuchsia pink, or dark, hindi naman siya maroon. Parang fuchsia pink, parang fuchsia pink ang kanyang kulay. So ito yun siya, 25 pieces din ito. Pero mas mabango itong kulay orange kaysa dito sa color pink. Tapos 2027 pa yung expiration niya at manufactured siya sa date na 2024, ngayong taon. As in, fresh na fresh pa itong sabon na ito. Okay. So, next naman. So, ito ang pangtatlong sabon natin. So, check natin ito. Ayan.
Napakainit dito sa amin. Ay, assorted. Ay, ayan. Yung iba, wala siyang, ay, parang free ito. Ayan. Feeling ko free ito, itong limang ito. So, hindi ko alam kung, medyo mabango siya. Ayan. Ay, ito naman ay talagang baby, ito naman ay baby pink ang kulay. So, yung isa nga ay fuchsia pink, tapos ito naman ay baby pink. Ayan. Hindi ko alam kung anong flavor nito. Walang nakalagay na flavor. Ayan. So, ito yun siya. Maganda siya na sabon. So, check natin yan kung magkano ang bintahan natin mamaya. So, last the carton na naman tayo. So, ito ang pang last. Ay, kulay yellow. Oops. So, ito yung pang last na sabon. Ayan. So, yan. Ito yung last na sabon na kulay, color yellow. So, try natin. Ayan, ayan siya. Ito yun siya. So, ganun pa rin yung expiration date niya, nasa 2027. At i-claim natin na mabebenta ito agad-agad. So, ayan. <laughs> So, ayan. Ang dami niya, diba? Oh. Ayan, oh. Oh, diba? So, nasa 25 pieces ito. Hindi ko na siya bibilang. Mamaya ko na siya ito isa-isahin. Basta nabilang ko na siya yung unang karton. So, total talaga, nasa 100 pieces itong mga sabon na ito. At ngayon naman ay kukumpyutin natin. At ngayon naman ay kukumpyutin natin kung magkano yung bintahan natin sa mga sabon na ito. Okay, so wait lang. So, ayan, kukumpyutin natin kung magkano yung presyuhan natin pagbenta nitong mga sabon na ito. Okay. I-divide lang natin sa 100 na piraso. So, meron tayong kada isa 6.36 pesos. Pasensya na kayo, medyo maingay yung kapitbahay natin. Kada isa, nasa 6.36 ang presyo nitong sabon na to. So, ibebenta natin ito sa 15 to 20 pesos. So, diba? At i-claim natin na mabenta ito agad-agad sa ating mga customer na mga dalagingging. At syempre, magta-try din ako nito na sabon. Babasahin natin yung benefits nitong sabon na to. Lighting the dark spots, vitamin C, moisturize your skin, helps to absorb excess oil, gently exfoliate, cleanses the skin, it prevents wrinkles and sign of aging. So ayan, napakaganda naman pala ng mga benefits nitong sabon na to. Yan ang ating final look sa ating pag-display ng ating sabon. Gusto ko lang siya nasa harap. Ayan, pagpasok ni customer, ayan, papasok at dito sila sa akin dediretso para pag may mag-GCash or mag-load, kikita nila agad-agad itong mga sabon ko para maibenta ko sa kanila kaagad, 'di ba? Imbis na pwede mo siyang ipresyohan ng 15 pesos or 20 pesos, Sa 15 pesos, bawing-bawi ka na sa capital mo, pati sa shipping fee. Kung sa 20 pesos naman, okay din naman siya. Pero sa akin, una, nilagay ko dito ng 20 pesos, pero parang mas gusto ko lang ng sa babaan ng presyo sa 18 pesos, o diba? So, okay na yan yung 18 pesos. Maganda na siya para pang, kumbaga pati yung mga teenager, pwede silang bibili nito dahil afford lang sa kanilang mga budget, o diba? So, ayan yun siya. Ayan. Ito pala, ito yung mga flavor ng ating mga sabon. Ayan. Merong sunflower pala itong color yellow. At ito naman ay tomato. Tapos, kojic, papaya ito. Tapos, ito naman ay strawberry. Ayan. Ito ang pinaka nabanguhan ako. Kahit nasa packaging siya, umaalingasaw talaga yung bango niya. Sa packaging din naman, napakaganda na packaging. Ayan. Hindi siya parang mumurahin na packaging. Kumbaga hindi siya mumurahin lang na sabon tingnan. Diba? So, ayan yun siya. Ito yung mga paninda ko. Medyo makalat pa siya. Ayan. Yung iba, hindi ko na-arrange na muna. Dahil busy talaga tayo. Meron kasi akong anak na binabantayan tapos hindi ako makapagusto sa pag-arrange ng ibang mga item ko. O, diba? So, ayan lang siya. So, ayan na muna ang ating vlog ngayon. At ito naman na sabon ay magandang tubuan ito. So, napakagandang ibenta. Tapos, nilagyan ko ng ganito. Para yung ibang customer kasi nakaganon sila. Ayan. Baka maugmak ba? <laughs> Lisod na. Okay, so yun na muna tayo guys. Buyers. Ayan, ito. Tinapay ni Banahar. Ayan, tinapay ni asawa. So, ayan, yun siya. Dururururu. So, yun na muna guys. Bye-bye.